Hello guys, nandito tayo ngayon. Ah, puntahan ko doon sa may banda Talahib. Balsa lang yung sakyan natin kasi mahirap kapag maglakad ka dito sa Talahiban. Dito na ako guys. Hanap tayo ngayon ng itlog ng ano, gakit. Hindi mo raw ito makikita sabi nila. Lalo yung itlog ng ano, ng tulabong. Hindi mo raw makita yan eh. Yung tulabong, yung ibon na puti. Invisible daw yan. Pag humanap ka niyan, sa tubig ka daw titingin. Huwag dito sa ano, huwag dito sa lupa. Huwag ka daw titingin sa tubig. Hindi mo raw makita yan. Yung invisible yan. Kung doon ka sa tubig titingin, at saka maswerte ka, makita mo yan doon. Yung ano lang niya, yung anino. Itlog ng tulabong. Mahirap naman hanapin itong mga itlog dito daw sa palaypay eh. Ito yung palaypay na sinasabi oh. Dito raw sa ilalim nito sila. Ang itlog. Yung hindi siya nakakilala sa gakit na sinasabi, yung wild duck. Yung wild na abibi yun, wild duck. Baka makakita tayo dito, wala. Wala rin. Ayun! Yan! Yan sinasabi ko na ay. Naku, tatlong piraso na lang. Bakit tatlong piraso lang yung itlog? Eh, dapat marami to. Ayan guys, oh, nakakita ko ng itlog ng gakit, tatlong piraso lang. Yun, oh. Naku, kasi pag hinawakan mo yan, hindi na raw sila babalik. Hindi na nila balikan yan. Naku, ito lang muna to. Ito nakita ko na. Ah, tapunan natin. Tatlong piraso pa lang. Huwag, hindi ko muna kukunin to. Padamihin ko muna to bago balikan. Balikan ko to pag marami na. Kasi mga mahigit daw mga twenty piraso to eh. O thirty piraso.